Si Marcelito Pomoy, kilala rin bilang Mars Dual o Mele Diva, ay isang kilalang mang-aawit mula sa Pilipinas. Ipinanganak siya noong Setyembre 22, 1984, sa Imus, Cavite, ngunit lumaki sa Bislig, Surigao del Sur. Nakilala siya sa kanyang natatanging talento sa pagkanta gamit ang dalawang boses, baritone at mezzo-soprano. Maagang buhay at karera. Ang buhay ni Marcelito ay hindi madali. Ang kanyang ama ay nakakulong habang ang kanyang ina ay iniwan siya at ang kanyang kapatid upang maghanap ng trabaho sa Maynila. Siya ay inampon ng isang pulis at nagtrabaho ng iba't ibang trabaho upang suportahan ang kanyang sarili. Natuklasan niya ang kanyang talento sa pagkanta habang nagtatrabaho sa isang poultry farm, tagumpay sa Pilipinas Got Talent. Nanalo si Marcelito sa ikalawang season ng Pilipinas Got Talent noong 2011, na nagbigay sa kanya ng pagkakataon na ipamalas ang kanyang talento sa mas malawak na audience. Ang kanyang pagganap sa The Prayer ay umani ng papuri mula sa mga hurado at sa mga manonood. International na pagkilala. Noong 2019, lumabas si Marcelito sa America's Got Talent, The Champions, kung saan siya ay nagpakita ng kanyang talento sa pagkanta gamit ang dalawang boses. Nakamit niya ang ikaapat na pwesto sa kompetisyon, ngunit nakatanggap ng positibong feedback mula sa mga hurado at sa mga manonood. Kasalukuyang buhay at karera. Si Marcelito ay kasalukuyang naninirahan sa Pilipinas kasama ang kanyang asawa na si Joan Paraiso at ang kanilang dalawang anak na babae, Marcela Jania at Marchesa Janoa. Siya ay patuloy na nagpe-perform sa iba't ibang bansa at nagtatrabaho sa kanyang mga proyekto sa musika. Bukod sa kanyang karera sa musika, si Marcelito ay mayroon ding mga negosyo, kabilang ang isang hardware store sa Quezon, Worth. Ang net worth ni Marcelito ay tinatayang nasa around $5 million. Si Marcelito Pomoy ay isang kilalang mang-aawit mula sa Pilipinas na kilala sa kanyang natatanging talento sa pagkanta gamit ang dalawang boses, baritone at mezzo-soprano. Narito ang ilang masasabi tungkol sa kanya. Natatanging talento. Si Marcelito ay may natatanging talento sa pagkanta gamit ang dalawang boses na nagpapakita ng kanyang kahusayan sa pagkontrol ng kanyang boses at pag-awit. Matatag na puso. Ang kanyang buhay ay hindi madali, ngunit siya ay nagpatuloy at nagtrabaho ng mabuti upang makamit ang kanyang mga pangarap. Pagmamahal sa musika. Si Marcelito ay may malalim na pagmamahal sa musika na nagpapakita ng kanyang dedikasyon at pagmamahal sa kanyang propesyon. Inspirasyon sa mga tao. Ang kanyang tagumpay ay nagbibigay ng inspirasyon sa mga tao, lalo na sa mga may mga pangarap at mga gustong abutin ang kanilang mga layunin. Kakayahang mag-adapt.
Si Marcelito ay may kakayahang mag-adapt sa iba't ibang estilo ng musika at pag-awit na nagpapakita ng kanyang versatility at kahusayan bilang isang mang-aawit. Sa kabuuan, si Marcelito Pomoy ay isang kilalang mang-aawit na may natatanging talento at pagmamahal sa musika. Ang kanyang tagumpay ay nagbibigay ng inspirasyon sa mga tao at nagpapakita ng kahalagahan ng pagtutulungan, dedikasyon, at pagmamahal sa sining. Ang love story nina Marcelito Pomoy at kanyang asawang si Joan Paraiso ay nagsimula bago sila nagpakasal noong Setyembre 21, 2014, sa isang solemne na Katolikong misa. Ang kanilang kasal ay simbolo ng kanilang pagmamahal at dedikasyon sa isa't isa. Mga mahahalagang detalye sa kanilang relasyon. Pagpapakasal. Naging matatag ang kanilang relasyon at nagtapos sa kasal noong 2014. Suporta ni Joanne. Si Joanne ay naging isang suportang asawa sa buong karera ni Marcelito, kahit na sa mga internasyonal na kompetisyon tulad ng America's Got Talent. Anak. Naging biyaya ang kanilang anak na si Marcela Jania, na ipinanganak noong 2015, at patuloy na nagbibigay sa kanila ng kasiyahan at pagmamahal. Pagtutulungan. Nakikita ang kanilang matibay na pagsasama sa mga panahong nahaharap si Marcelito sa mga kritisismo at mga hamon sa kanyang propesyon. Si Marcelito Pomoy ay nakaranas ng ilang mga hamon at issue sa kanyang buhay, kapareho ng maraming mga tao na nagtatagumpay sa showbiz. Narito ang ilan sa mga issue na kanyang kinaharap. Krisis sa kumpiyansa. Noong 2015, naramdaman ni Marcelito na siya ay palaos na at maraming mga bagong mang-aawit ang lumitaw na nagdulot sa kanya ng depression at pagdududa sa sarili. Sinabi pa niya na umiiyak siya noon dahil sa pakiramdam niya na ang kanyang mundo ay gumuho na, takot sa pagkabigo. Bago siya sumali sa America's Got Talent The Champions, nagdadalawang isip si Marcelito dahil takot siya na matalo at maapektuhan ang kanyang reputasyon bilang isang kampiyon sa Pilipinas. Pagsubok sa pagiging malayo sa pamilya. Bilang isang international performer, madalas si Marcelito na malayo sa kanyang pamilya na maaaring magdulot ng pagod at stress sa kanya. Paghahanap ng pagkilala sa ibang bansa. Nakita ni Marcelito na kailangan niya ng pagkilala sa ibang bansa upang muling mahalin ang mga kababayan niya, na nagpapakita ng kanyang determinasyon na abutin ang kanyang mga pangarap. Si Marcelito Pomoy ay nakaranas ng maraming pagsubok sa kanyang buhay, ngunit patuloy na nagpursige at nagtagumpay bilang isang mang-aawit. Narito ang ilang mga pagsubok na kanyang kinaharap. Kahirapan. Lumaki si Marcelito sa isang mahirap na pamilya at nakaranas ng gutom at kahirapan. Siya ay inampon ng isang pulis at nagtrabaho ng iba't ibang trabaho upang suportahan ang kanyang sarili.
Pagtanggap sa kanyang talento. Hindi agad tinanggap ng kanyang ama ang kanyang talento sa pagkanta, na nagdulot ng pagdududa sa sarili ni Marcelito. 4. Pagiging ulila. Iniwan ng kanyang ina si Marcelito at ang kanyang kapatid upang maghanap ng trabaho sa Maynila, na nagdulot ng lungkot at paghihirap sa kanyang buhay. Pag-aalala sa kanyang kinabukasan. Nakita ni Marcelito na kailangan niya ng magandang kinabukasan at nagtrabaho ng mabuti upang abutin ang kanyang mga pangarap. Mga kritisismo at pagdududa. Nakaranas si Marcelito ng mga kritisismo at pagdududa mula sa ibang tao na nagdulot ng pagdududa sa sarili niya. Sa kabila ng mga pagsubok na ito, patuloy na nagpursige si Marcelito Pomoy at nagtagumpay bilang isang mang-aawit. Ang kanyang determinasyon at pagmamahal sa musika ay nagbigay sa kanya ng lakas upang harapin ang mga hamon at abutin ang kanyang mga pangarap. Si Marcelito Pomoy ay isang kilalang mang-aawit mula sa Pilipinas na nagtagumpay sa kanyang karera sa musika. Narito ang ilang mga tagumpay sa kanyang buhay. Pagtanggap ng titulong Grand Winner sa Pilipinas. Got Talent. Nanalo si Marcelito sa ikalawang season ng Pilipinas Got Talent noong 2011, na nagbigay sa kanya ng pagkakataon na ipamalas ang kanyang talento sa mas malawak na audience. Paglabas sa America's Got Talent, The Champions. Lumabas si Marcelito sa America's Got Talent, The Champions noong 2019, kung saan siya ay nagpakita ng kanyang talento sa pagkanta gamit ang dalawang boses. Pagiging isang matagumpay na mang-aawit. Si Marcelito ay naging isang matagumpay na mang-aawit sa Pilipinas at sa ibang bansa, na nagbigay sa kanya ng pagkakataon na magtanghal sa iba't ibang lugar at magtrabaho sa mga kilalang artista. Pagkakaroon ng mga parangal at pagkilala. Nakamit ni Marcelito ang mga parangal at pagkilala sa kanyang mga natatanging talento sa pagkanta, na nagbigay sa kanya ng karangalan at pagkilala sa industriya ng musika. Pagiging isang inspirasyon sa mga tao. Si Marcelito ay naging isang inspirasyon sa mga tao, lalo na sa mga may mga pangarap at mga gustong abutin ang kanilang mga layunin, na nagpapakita ng kanyang impluwensya at pagmamahal sa musika. Sa kabuuan, si Marcelito Pomoy ay isang kilalang mang-aawit na may natatanging talento sa pagkanta gamit ang dalawang boses. Ang kanyang tagumpay ay nagbibigay ng inspirasyon sa mga tao at nagpapakita ng kahalagahan ng pagtutulungan, dedikasyon, at pagmamahal sa sining. Ang buhay ni Marcelito Pomoy ay nagbibigay ng maraming aral na maaaring mapulot ng mga tao. Narito ang ilang mga aral na maaaring makuha sa kanyang buhay.
Pagtutulungan at pagpupunyagi. Ang buhay ni Marcelito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagtutulungan at pagpupunyagi sa pag-abot ng mga pangarap. Siya ay nagtrabaho ng mabuti at nagpursige upang makamit ang kanyang mga layunin. Pagmamahal sa sining. Ang pagmamahal ni Marcelito sa musika ay nagbigay sa kanya ng lakas at inspirasyon upang harapin ang mga hamon at abutin ang kanyang mga pangarap. Kakayahang mag-adapt. Si Marcelito ay may kakayahang mag-adapt sa mga pagbabago sa industriya ng musika at sa kanyang personal na buhay na nagpapakita ng kanyang flexibility at kahusayan. Pagiging matatag. Ang buhay ni Marcelito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagiging matatag at hindi sumusuko sa mga hamon at pagsubok. Pagpapahalaga sa pamilya. Si Marcelito ay may malalim na pagpapahalaga sa kanyang pamilya na nagpapakita ng kahalagahan ng pagmamahal at suporta ng pamilya sa pag-abot ng mga pangarap. Inspirasyon sa mga tao. Ang buhay ni Marcelito ay nagbibigay ng inspirasyon sa mga tao, lalo na sa mga may mga pangarap at mga gustong abutin ang kanilang mga layunin, na nagpapakita ng kanyang impluensya at pagmamahal sa musika. Sa kabuuan, ang buhay ni Marcelito Pomoy ay nagbibigay ng maraming aral na maaaring mapulot ng mga tao, kabilang ang pagtutulungan, pagmamahal sa sining, kakayahang mag-adapt, pagiging matatag, pagpapahalaga sa pamilya, at inspirasyon sa mga tao.